Kakatapos lamang magwalis ng kanilang bakuran si Virginia Mendoza ng Del Carmen, siyudad ng San Fernando, Pampanga, nang abutan siya ng C L T V thirty-six News. Kwento niya, madalas niyang tanggalin ang sukal sa lugar at maging ang nakaimbak na tubig upang hindi pamugaran ng mga lamok, lalo na't kasama niya sa bahay ang kanyang mga apo.
Pag nag-stock ka ng tubig sa mga timba o sa ano, yung mga ganyan, yan, yan, pupunta yung dengue dyan. Alam ko ganun. Yun, hindi sila masyado lumalabas dito, mula sa loob. Ganyan lang sila. Araw-araw ganun. Walang pasok kasi eh. Diyan lang sila sa loob.
Batay sa datos ng Department of Health, pumalo sa mahigit forty-nine thousand ang kaso ng dengue sa Central Luzon noong two thousand twenty-two, habang bumaba ito sa higit twenty-three thousand noong two thousand twenty-three. At unang quarter ng twenty twenty-four, nasa halos tatlong libo na ang reported dengue cases sa ating rehiyon. Naunguna dito ang probinsya ng Bulacan na may higit na isang libong kaso. Kasunod ang Pampanga na may four hundred seventy-eight, Nueva Ecija na two hundred eighty-eight, Aurora na may two hundred seventy-seven, Zambales na may one hundred twenty-six at Bataan na may sixty-eight na kaso. At ngayong mayat maya ng pag-ulan, patuloy ang pagpapaalala ng kagawaran sa iba't ibang pamamaraan para maiwasan ang sakit na dengue. Ito ang four S strategy. Una rito ang search and destroy mosquito breeding sites, paggamit ng self-protection measures including use of mosquito repellent at pagsusuot ng mahabang manggas at pantalon. Seek early consultation at suportahan lamang ang fogging at pag-spray sa mga hotspot na lugar kung saan ang pagtaas ng kaso ay nakarehistro sa loob ng dalawang magkasunod na linggo upang maiwasan ang isang paparating na outbreak.
Yung four S strategy, huwag po natin kakalimutan, ay sabihin po, suyurin at sirain ang pinamumuhayan ng lamok. So yung mga nag-stock ng tubig, may makita kaya tayo, makita tayong kitikiti, siguraduhin po natin na talagang nililinis, tinatapon natin yon. And then, protection ng ating sarili, protection like protective clothing, yun po, and sumangguni agad sa doktor kung meron nararamdaman. And lastly, support, we support the fogging kung kinakailangan po sa ating po mga community, lalo na kami.
Paliwanag ng D O H, mahalaga ang maagap na pag-aksyon sa bawat komunidad upang hindi kumalat ang nakakamatay na dengue. Kabilang sa mga sintomas nito ang sakit ng ulo, sakit ng kalamnan at kasukasuan at ang pagpapantal. Maaari umunong makipag-ugnayan sa pinakamalapit na Rural Health Unit at Barangay Health Center ng sino mang may sintomas ng dengue. Samantala, bukod sa sakit na nakakuha sa mga lamok, nagpaalala rin ng D O H tungkol sa iba pa mga waterborne diseases.
So sa waterborne diseases, lagi po natin pinapaalala yung ating preventive measures like uh, ensure po natin yung kinakain natin, nahugasan mabuti, yung hand washing, yung pagpapakulo ng tubig, kasi syempre kung hindi po tayo sigurado na uh, dahil medyo pwede kasi ma-infect yung mga water pipes, ano po. So, and checking our water system. So, maiwasan po natin yung mga sakit na pagtatae.
J M De Jesus, C L T V thirty-six News.